Capricorn, tignan natin kung ano yung mensahe para sa'yo ngayong March 2025. Keep in mind na ito ay general reading lang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating TR's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Tingnan natin ano ba yung overall energy for this month. Kung di po kayo makaresonate dito, try nyo tignan yung inyong big three, Sun, Moon, and Rising. Tingnan natin, energy, spirit guide, overall energy for this month. We have 10 of Swords. So, pwedeng may mga kailangan kayong reviewin dito ng mga contracts, mga legal papers for some of you po. Pwedeng ano ba yan? Hindi ko alam kung anong mga bayaran yan, mga transaction po yan. So, very important po ito para sa inyo. Kaya, asikasuhin po nyo talaga. We have the Sun. Pwedeng mga visa yan, yung iba sa inyo. So, magbibigay talaga yan sa inyo ng enlightenment, ng kasiyahan. This is a good news. So, kung meron man dito, may inaayos kayo na kaso, Capricorn, or mga papers ninyo, residency, permanent residency, citizenship, ayan po. Maayos nyo talaga siya. Makukuha nyo siya. We have the Fool. Maganda naman po yung inyong overall energy, ano. Meron lang talaga kayo ditong mga kailangang ayusin. Ayan. So, take some risk din na gawin nyo na talaga kung ano man yung mga dapat ninyong gawin ngayong buwan na ito. Check natin, kamusta ka ba? We have Ace of Swords. Ayan, marami kang iniisip actually. Pero marami ka mang iniisip dito, marami ka din namang solusyon. And then, hindi mo rin masyadong tinotorture yung iyong sarili dyan sa mga kaisipan na yan or mga negative energies, negative thoughts mo. Mga ugali naman ng mga tao na pwede mong makasalamuha, we have Knight of Cups. So, may mga tao naman po dito na willing kang tulungan. Ay, willing silang tulungan ka. Mga mababait naman, ayan. We have Ten of Wands. Ayan po, mababait yung mga nasa paligid mo. Hindi naman sila nagdadamot sa mga information. Once na nga nagtanong ka sa kanila, very honest yung kanilang sagot sa'yo. Very direct. Check natin, paano mo ba dapat alagaan yung sarili mo? We have Five of Pentacles. Huwag ka daw magpapawala ng cash, ng pera. Ace of Wands. Meron yata kayong pinaghahandaan na pag-alis eh.
We have the World. Ayan po. No, so kung kayo ay may pinaghahandaan dito na pag-alis, sabihin natin kung hindi man yan ngayong month na to. Basta meron kayong travel, you make sure po na meron kayong enough na cash or meron kayong enough na pera doon sa gagawin ninyo. Yan, huwag niyo daw stressin yung sarili ninyo kasi kayang-kaya niyo naman yung pag-ipunan. So paghandaan niyo po kung ano man tong mga kailangan nga ninyong ayusin na hindi niyo po kailangan mangutang. So huwag niyo stressin yung sarili niyo sa mga utang. Kung ipapangutang niyo lang din yung isang bagay, mas mabuti pa na huwag niyo na lang munang ituloy. Katulad nito, meron akong nakikita na gustong mag-vacation. Kaya lang naiisip niyo na pwedeng you have money. Pero kasi once na nag-vacation ka, alam mo naman na malaki yung gastos. So, pag-isipan mo muna kung itutuloy mo pa ba yung pag-alis na yan o yung pag-vacation na yan. Kasi after that, mai-stress ka. Ikaw yung stress. Di ba? Marami ka ding mapapasaya. Maraming nakamiss sa'yo. Pero yun nga, money is power kasi ngayon eh. Kaya, pag-isipan. Check natin. Yan. So, wag ka daw magpapawala ng pera ha. Para hindi ka nai-stress, Capricorn. Sa business, tignan natin. Yan. We have Five of Swords. Tignan natin. May problem dito sa business. Yung iba po sa inyo, may pinapakitang problema kasi. We have goals. Nai-stress kayo sa mga goals ninyo. Mabagal lang yung usad ng inyong business, pero sinasabi naman po dito na may progress. Kaya huwag kayo masyadong magpaka-stress, no? Tuloy-tuloy lang kayo dun sa mga ginagawa po ninyo. Or if you have naman, if you have lakas ng loob na baguhin yung strategy ninyo dito sa inyong business, you do it. Huwag kayong matakot. Okay naman yung sales ninyo. Mabagal siya pero makakakota pa rin naman po kayo ngayong buwan na ito. Ingat lang kayo kasi baka may mga manloko sa inyo dito. Check natin yung career mo. We have Knight of Wands. Meron tayo ditong King of Swords. And meron tayo ditong Independence. May naghahanap ba dito ng work? Ayan na, sinasabi dito huwag kayong umasa dun sa mga paasa sa inyo. Yung mga nagsasabi na tutulungan kayo makahanap ng trabaho or ipapasok kita sa ganito. Huwag daw. Okay? Mas mabuti pa kayo na lang yung maghanap. Mas meron pa po kayong peace of mind. Mas malalaman mo pa kung ano ba talaga yung mga pasikot-sikot dyan sa trabaho mo. Or sa trabahong a-applyan mo. Marami din sa inyo, you're very serious pagdating dito sa inyong trabaho ngayon.
Basta sobrang focus ninyo eh. Parang nasasabihan nga kayo dito, Capricorn, na hindi kayo marunong makisama. Marunong kayo makisama, pero sobrang busy nyo lang talaga sa pag-intindi sa mga trabaho po ninyo. Sa kaperahan naman, tingnan natin. Kaperahan, we have the Star. Meron tayo ditong the Empress. So, pwede po ano, na makabawi na kayo. Hindi naman fully kayo makakabawi, pero ayan, makakabawi po yung iba sa inyo pagdating sa pera. Or kung meron kayong problem sa money, merong isang, yun nga, sabi ko, di ba may tutulong sa inyo dito. So, pwedeng may kaibigan ka na tutulungan ka para mabawasan yung pinoproblema mo pagdating sa pera. Wala nga yung friend na mangungutang. Kundi friend na tutulungan ka. Yan, friend na, alam mo yun, hindi niya ita-take advantage yung pangangailangan mo para makagain siya. Kundi more on bukal na pagtulong po ito. Tapos, meron din kayong matatapos dito kung kayo naman yung mayroong atraso sa inyong mga kaibigan. Ayan po, makakabayad na yung iba sa inyo. So, parang ito na yung simula. Yung March na to is magaan-gaan para sa inyo. Kasi, mababawasan pala yun. Medyo gagaan siya dahil mababawasan po yung inyong mga problems in terms of money. Kaya nga din ingatan nyo talaga yung inyong kaperahan. Check naman natin pagdating sa love life sa mga single. Five of Wands. We have sacrifice. Okay, maraming nagkagusto sa'yo, maraming nagkakagusto sa'yo, pero pwedeng hindi mo sila pinapansin kasi mas priority mo yung family mo. Yung iba po sa inyo, love life nyo, hindi nyo siya masyadong iniisip. Ayan. Kaya lang, yun nga, nasa-sacrifice nyo yung inyong sariling kasiyahan para makapagbigay kayo ng kasiyahan sa family po ninyo. Tignan nyo rin kung worth it ba. Kasi baka mamaya tanggi kayo ng tanggi dito, Capricorn. Tapos lumipas na yung mga panahon, no? Maisip nyo na lang kung kailan matanda na kayo, kung kailan 35 to 40 na yung iba sa inyo. Tsaka nyo naiisip na bakit kaya wala pa akong love life. Yun kasi, pwedeng yung mga younger years ninyo, di ba, yung sabi natin, yung kalakasan po ninyo, yung in demand pa kayo, masyado kayo nag-focus sa family ninyo, sa trabaho. Kaya balance lang po dapat. Sa mga in a relationship naman, we have Page of Wands, Ace of Cups, and we have Page of Cups. Okay, wala pa ako nakikita dito na seryoso yung person mo, no?
Or may papuntang, or doon na kayo papunta. Sabihin natin sa kasalan, ganyan. Wala pa. Nakikita ko lang dito ay sine-enjoy nyo pa kung ano yung mayroon kayo. Which is okay din naman, ano po. Kasi naman toxic yung relationship ninyo. Toxic tapos may planong magpakasal. Ah. Ito naman, wala pang plano, ine-enjoy pa yung isa't isa, okay po yan. At least hindi toxic yung inyong relationship ngayong March 2024. Tignan natin pagdating naman po sa mga mag-asawa, we have 8 of Wands, 3 of Swords. Meron ba dito, ano? Ano yan? Magkalayo kayo? Ano ba? LDR kayo? Nilalaban pa rin? May third party na umi-eksena dito sa relationship ninyo. Tignan natin. Nagayuma ba yung person mo? Hindi naman po. Hindi naman siya nagayuma. More on natukso. Okay, kaya mayroong third party dito sa inyong relationship. Tignan natin sa mga nagkahiwalay na dyan. Mayroon bang pagpaparamdam yung person mo ngayong buwan? Magre-reach out ba siya sa'yo? We have Page of Swords. May chance po, ano? Six of Pentacles. Okay. Meron po dito. May pag-uusap. Magre-reach out. Lalo na yung mga may mag-asawa. Okay? Or kung meron kayong anak. Sa una, anak lang yung pag-uusapan ninyo or yung sustento about sa mga anak. Pero, ayun, mas lalalim pa siya. Kasi mas mako-curious yung person na ito, yung ex mo, kung ano na ba talaga yung nangyayari sa'yo, kamusta ba yung puso mo. So, yes po, meron kayong mga pag-uusap dito. Pero ano lang siya ha, mabagal lang. Dahan-dahan lang yung ano, yung pag-usad dito sa inyong connection. May pagbabalikan, mahal ka pa ng person mo. Kung sino man itong ex mo na ito, ano, may nafe-feel pa rin talaga siya sa'yo. So, tignan po natin ano ba yung pwedeng maganap. We have justice. So, yung iba nga sa inyo, hindi nyo na talaga, no, ayusin yung mga papers ninyo. Yan. Or baka meron dito need ng gusto nyo nang magpabinyag ng anak, ganyan. Kumuha ng birth certificate, baka meron po dito. Hindi okay yung birth certificate ninyo, may mga kailangang ayusin, or birth certificate po ng anak ninyo. Meron din, baka gusto nyo nang ipabago yung apelyido, 'di ba, under your name na lang, hindi na sa tatay, ganyan po. Tignan natin your thoughts.
We have Temperance. Meron kang hinihintay. Ayan. So, matyaga ka ditong naghihintay. Your feelings. We have King of Wands. So, yun. Matyaga kayo naghihintay. Pero at the same time, parang natitrigger kayo or natitempt more on, natitempt kayo na parang gusto nyo, kayo na lang yung kumilos dito. Kayo na lang yung umaksyon. So, at the same time, meron din na naiinip. So, ayan po ang mensahe para sa'yo, Capricorn. Maraming maraming salamat po. Mag-iingat po kayo always and more blessings to come ngayong March 2025.